I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Hello guys, good morning. This is Tano Rider or kilala sa pangalang the Seaman Vlogger. So guys, nandito ako ngayon sa Skyway Stage 3 at luckily, sa tagal ng aking paghahanap <laughs> ng RFID, nakakuha din ako. So hindi na ako mahihirapan magbayad sa toll gate. Diba? So ngayon, cruising tayo below 60 kph dahil ayoko mahuli, di ba? And slow rider tayo. So ngayon, ang pupuntahan natin ay sa Manaoag. Yan, pupunta tayo sa Manaoag. Ipapabless natin ang ating motor, di ba? Matagal-tagal din. So February 11 ko nakuha to sa Ducati Manila. And shoutout pala. Ay, hindi, I mean sa Ducati Alabang. So shoutout Ducati Alabang. Thank you very much sa pagtulong sa akin na makuha ang aking dream big bike, which is the Ducati Multistrada V4. Yan. So cruising tayo. Meron pa tayong 201 kilometers to go para makapunta sa Manaoag Church. Yan. Tapos shoutout din kay Helmet ni Balbon. Yan, kung nakikita nyo ang aking helmet, RI Vector X. Yan ang gamit ko. Pinurchase ko sa kanya yan. Pati itong Pro Shade, yan, sa kanya din. Medyo mura siya compare kung bibili ka via local dito. At madali siyang kausap at may mga freebies. So guys, stick around. Enjoy the scenery of my vlog. Safe ride guys. Yo.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my Wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots.
Woo! Guys, wow! First time kong <laughs> nag-NLEX ha, kasi panorte. Saya brad, ganda ng performance ng Ducati Multistrada. Actually nasa touring mode ako. Then nag-ask ako sa group namin sa Viber na if kung sakaling magta-travel ako itong stretch ng from Parañaque Skyway hanggang Manaoag, exit ng TPLEX, kung kakayanin ng gas. Usually 22 liters capacity ang tangke ko. Sabi, kaya naman daw. Makikita mo rin sa range. Usually ang range ko is 352. At meron pa 180 kilometers to go. So almost kalahati. So pwede. Yun nga. So kaya niya, wala problema. So nandito na ako sa KM23 na Petron NLEX. Yan. Oops. Traffic ahead. Yan. So ayun guys, huminto muna ako kasi nagloko yung GPS ko tumigil eh. <laughs> Ewan ko bakit ganun. Diba eh, usually na-experience ko yung last week, nagpagudpud kami, or last 2 weeks ago. Or yung sabihin natin nag participate ako sa Curimao triathlon. Ganun din na nangyari dito sa area to, nag-post yung GPS ko. Tapos ngayon, nag-post na naman, so something's wrong with Google Map. Bakit ganun? Anyway, let's continue the ride. Tapos kanina medyo pinatay ko or naputol yung communication natin or yung pag-uusap natin kasi may traffic na hindi ko maintindihan at medyo hindi pa po ako sanay magmotor na nagsasalita, kaya sa halos lahat ng vlog ko, ito lang yung nakapagsalita na ako. So practice mode pa na ano, kumbaga ano yung skills ko is hindi pa ganun kagaling. Yan, join na tayo. Yan, so NLEX, so meron pa tayong 168 to go. Wow, layo. Manawa ako ngayon sa motor, di ba? Oy, may naka big bike din oh. Ano kaya yun? Harley siguro yun.
So guys, so nagmumotor ako. First time ko sa big bike. Still the same. Even though na scooter ako, hindi ako ganun kabilis magmotor. Usually I always obey the speed limit. Medyo natatakot ako. O eto, medyo nakakatakot tong container na to. Saglit lang ha. O-overtakean ko lang. Layo tayo. Hirap kasi yan eh. Yan, naka-gain speed na ako. Okay, good. So yun nga, lagi akong speed limit, 100. Takot ako mag-exceed ng 100 even though kaya naman ng motor. Phobia lang siguro or syempre gusto ko rin makauwi ng buhay. <laughs> So yun nga guys, so ride safe, di ba? Ika nga. So next, ano natin, entrance natin para matagal-tagal pa, 51 kilometers pa. SCTEX. Yan. So San Fernando, Pampanga, 31 kilometers to go pa, malayo-layo pa. Yes! So, entrance. SCTEX na tayo ngayon. Alright guys. Oops, medyo natatakot lang ako sa mga ganyang ano, yan. Yung mga nag-overtake na truck. Masyado malakas yung hangin kaya medyo alisto ako pag mga ganyan. Even though sabihin mo naka 100 na ako eh, nauunahan pa rin ako. So ibig sabihin lagpas 100 yung mga ginagawa nilang speed. Ayan, so 100 max ulit. Pero sa ngayon, 82 muna tayo ngayon. Dahil medyo traffic. Ayan, makita nyo sa harap, meron tayong bantay, di ba? May marshal tayo.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Well, titignan natin kung ano meron. Titignan natin. So, SCTEX daw. Walang ya. NLEX pala yung kanina. Oh, yan guys. So, SCTEX. Mali ang sinabi ko kanina. Nasa NLEX pa pala ako nun. Anyway, sige. Let's stroll. Diba? Oh, ito problema ko. Takot ako mag-banking. Hindi kasi ako nagbabanking sa scooter eh. Ngayon, record mag-banking. Oops. Okay. SCTEX. So, TPLEX, 2.1 kilometers to go. Ha? Clark North Hacienda, Tarlac City, Baguio City, 2 kilometers. Okay. So, entrance ng TPLEX, 500 meters to go. Alright. Parang kailan lang nasa Skyway ako. Ngayon naman, TPLEX. Tapos, damn. Meron nang sagasaan na ano, na bug. Tapos ngayon, so syempre nasagasaan mo, di ba? Nasa windshield, na dito sa visor ko. Tapos pinunasan ko yun, lalong kumalat. <laughs> So anyway, mamaya, pag stop over, linisan ko. Hindi ako pakali eh. Yeah, TPLEX. Alright, guys. We're on TPLEX. Yan. Yan na. Barura time. Hintay lang natin maubos yung linya na to. Okay, let's go. So meron pa tayo 112 kilometers papuntang Manaoag and 101 kilometers sa exit ng expressway. Let's go. Marami pa tayong gasolina.
At ayun guys, nag-stop over muna ako sa PTT, SCTEX. Dahil nakasagasa ako ng kulisap. Sabog. Sabog sa visor ko. At medyo hindi ako mapakali pag may nakikita akong kakaiba sa visor eh. Nakaharang siya. So yun, nag-coffee break lang tayo. Masarap yung ice coffee nila. At nagising ako ng konti. So meron pa tayong 88 kilometers to go para sa Tarlac Pangasinan La Union Expressway or TPLEX. Then 98 kilometers para sa buong biyahe natin papuntang Manaoag Church. So let's enjoy the scene, guys. Alright! May nakasabay tayo big bike pero di natin kaya humabol. <laughs> Wala, takot ako sa speed eh. Takot ako maglumagpas 100. Hanggang 100 lang talaga ako. Tingin ko lagpas sila 100 eh. Oh. Tumatakbo na ako ng 98, 99 eh. O 100 na nga yan eh. Hindi ko pa maabutan. Anyway, sige, that's life, di ba? Hey! Hey, hey! Alright, guys. TPLEX. TPLEX entrance or TP, ano, entrance. O, tama. Alam ko magbabayad to, SCTEX to eh. Parang ang tagal ah. Farthest ko na to sa big bike. Alright, guys. Sunod, targetin natin Vigan. Tapos Pagudpod. Then after that, Luzon Loop. Try natin yung ano, yung distance ng Boss Ironman, di ba? So, kung matatapos ko yon or magagampanan ko yon or magagawa ko yon, dami ah. <laughs> So, ibig sabihin, nagawa ko na yung triathlon Ironman, then Boss Ironman sa motorcycle, big bike. Pero syempre, it depends from ating bakasyon. Alright guys, so here we go. Stop here. Okay, ako naman. Enter the dragon. Slow mo lang. Good. Oh, may 746 pa ako. Let's go.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
A few moments later.
So ayun guys, karating ko lang sa gate 7 ng Manaoag Church. So ngayon ay parang 11 o'clock na ata, 11:30 papasok daw for blessing. So bumili muna ako ng pasalubong para sa taga-Bacnotan. <laughs> Diba, ayan. Sabi daw kasi ang kapalit niyan manok. Siyempre manok na ano, luto na. Hindi ko pwedeng dalhin yung manok na buhay dito. So wala pa akong box kaya dito muna siya. Yan. So bumili na rin ako ng candles, rosary at saka sampagita. Yan. So wait lang tayo guys para sa blessing ng aking motor. Marami din nagpapabless na kotse oh. Yan, haba. So pag motor, singit daw, walang problema sa unahan. Pero pag kotse, pila hanggang likod. So ayan, hintayin natin mamaya, bubuksan na yung gate at papasok tayo sa loob. Diretso doon.
Ganda ng motor mo.
Alright guys, so nasa loob na tayo ng Manaoag. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Di pa ako marunong. <clears throat> <laughs> Medyo hindi na maganda yung sticker kasi matagal na sa akin. Thank you, thank you. Tapos safe na siya, pwede siyang i-long ride, di ba?
And of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, creator of heaven and earth, in your manifold wisdom, you have entrusted to human beings the wondrous and great things to do.
So ayan guys, binibless na ni Father, nagdadasal na para i-bless ang ating mga sasakyan.
Grant, we ask, that all who would use these vehicles, especially the drivers, may make their journey with care and ensure the security and safety of others with their cautiousness. As they travel to work, business, study, home, or leisure, let them always perceive the presence of Jesus Christ as their companion on their way, for he is Lord who lives with you in the Holy Spirit, God forever and ever. May the Lord guide your journey so that you may travel in peace and arrive safely at your destination. This we ask through Jesus Christ our Lord. Amen. Blessing for the sick. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Aba, wala problema. <laughs>
Thank you, Master.
Ay, thank you. So ayan guys, dinikit yung sticker ko. <laughs> Ayan, tignan mo.
Pwede po humingi daw po ulit ng sticker.
O ba, sige, wala problema. <laughs>
Para sa anak ko.
Ito, sige, thank you din. <laughs>
A few moments later.
O ayan guys, good. And we're out. So napabless ko din yung motor ko na si Red Horse. Yan. So dito nagtatapos ang ating vlog. So if you like this vlog guys, kindly like and subscribe. Tano Rider, yeah, ride safe.
Nalibot ko na ang mundo dahil sa aking trabaho na pagka-seaman. Ngayon, libutin natin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagmumotor.